Kanila.
Ngayon, pantay na ang bilang ng bawat tribo. Lima sa bulan, lima rin sa tala. Ibig sabihin, wala mag-sit out para sa reward challenge na ito, na ang pangalan ay Hukay Yaman.
Sabi ko, shucks, hukay na naman. Eh yung huling challenge na sobra akong kulelat na pagod na pagod ako sa paghuhukay. Sabi ko, grabe, hukay na naman to.
May iba't ibang levels ang challenge na ito. Ang rules ng bawat level i-explain ko pagdating nyo sa level na yon. Ang reward, mare-reveal kapag may isa sa inyong nakarating na sa dulo ng challenge. Ang rules ng unang challenge o unang level. On my signal from the starting point, tatakbo kayo papunta sa sampung lanes ng buhangin. Lima para sa bulan, lima para sa tala. Maghuhukay kayo at maghahanap ng sampung cylinders. Wooden cylinders. Kapag nakuha nyo na ang wooden cylinder, you must head back to your tribe mat. Dito. At hindi nyo pwedeng buksan ang wooden cylinder na yan hanggat hindi ko pa sinasabi. Ang siyam na makakakuha niyan ang mag-a-advance sa second round. Understood? Prepare yourselves. Survivors! This is for reward! Survivors ready! Go! Tumakbo na mga castaways! Ang tala, nandito na, nauna si Arnold. Si Gino naman, nauna sa bulan. Lahat nagsimula na maghukay. Sino kaya unang makakahanap? Less than one foot deep yan. Nahanap na ni May! May, you may head to your tribe mat! Huwag bubuksan yan!
Wow! Ako talagang unang-unang nakahukay.
Mara, nahanap na rin para sa tala! Pwesto na, Casey, nahanap na rin! Huwag bubuksan! Gino, nahanap na rin para sa bulan! May and Mara, nauna sa tala! Albert, nahanap na rin! Para sa bulan, si Albert, si Gino at si Casey, dalawang babae naman sa tala. Arnold, nahanap na rin! Huwag bubuksan yan! Arthur, nahanap na rin! Chucky and Steph, nahanap na rin! Si John na lang! Si John na lang ang hinihintay!
So nagsistart na akong kabahan kasi hindi ko makita yung canister. Tapos napansin ko, ako na lang yung mag-isang naiwan. So kinakabahan na rin pala yung mga teammates ko na baka ako raw yung umuwi.
Johnny was like really like trying to dig for his life. Pero I, I was thinking like, easy, easy ka lang, Johnny. Wala, wala namang time limit here. It's okay lang. Just take your time.
Nahanap na ni John. Kumpleto na ang bulan. Kumpleto na rin ang tala. Handa na ba kayo para sa second round? Bago tayo mag-advance sa second round, buksan nyo ang wooden cylinders na yan. Everybody drop your buffs! Welcome to the merge!
Oh my God! Grabe, na- merge na pala. So grabe, parang sobrang happy kami kasi syempre, coming through all those ano trials na yung mga tribal councils, yung mga games, parang eto na yon, nakapasok na tayo.
Congratulations, everyone! Kayo ang top ten ng season na ito.
Siyempre.